Migrante International at pamilya ni Mary Jane Veloso magsasagawa ng pagkilos para sa 40th birthday nito. Isang pagkilos ang isasagawa ng pamilya ni Mary Jane Veloso at ng Migrante International, Huwebes, Enero 9, bukas po yan, bilang paghahanda sa ika-40 kaarawan ni Mary Jane sa Enero 10, Biyernes. Ayon kay Ginoong Cesar Veloso, ang tatay ni Mary Jane, magkakaroon ng programa sa United Church of Christ in the Philippines o UCCP sa Barangay Burol, General Natividad dito sa Nueva Ecija mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pagkatapos ay magha-house to house ang mga ito upang magpapirma ng petisyon na nagtutulak ng pagbibigay ng clemency sa kanyang anak na pangunahing panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos. Anya pa, nakatakda silang tumulak sa Biyernes ng madaling araw papuntang Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong upang i-celebrate ang kaarawan nito. December 18, 2024 nang dumating si Mary Jane sa Pilipinas matapos aprubahan ng pamahalaan ng Indonesia sa pangunguna ni President Prabowo Subianto ang pagpapalipat sa kanya dito sa ating bansa. At noong December 25, sa kauna-unahang pagkakataon ay nakapiling nito ang pamilya para sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. 60 araw na mananatili si Mary Jane sa CIW bago ilipat sa itatalagang pasilidad kung saan sinasabing isisilbi nito ang kanyang sentensya. Sa February 19 naman, taong kasalukuyan, gaganapin ang susunod na hearing para sa mga kasong qualified human trafficking, illegal recruitment at estafa cases laban sa mga recruiter nito na sina Maria Cristina Sergio at Julius Lacanilao.
Ayan.
So, nakachismisan natin yung tatay ni Mary Jane kanina. Nakausap natin.
Nakausap.
Oh, actually, ang kausap din natin ay yung Migrante International. At lagi tayong updated pagdating sa mga activities na may kinalaman nga kay Mary Jane Veloso. Kasi simula pa lang ng laban ni Mary Jane, ay talagang tinutukan na natin yan hanggang sa, yun nga, nagsilbi na siya ng kanyang sentence dito sa Indonesia after na tanggalin siya sa death row. Ayun. Sabi ni tatay, tawag dito, magpapapirma sila ng petisyon na sinimulan nilang isagawa after dumating dito ni Mary Jane noong December 18.
Tuloy-tuloy yan, ano, dire-diretso. Tapos, baka umikot pa sila sa mga katabing bayan. So, bukas, General Natividad, mag-iikot sila doon.
Mm.
Tapos baka lumipat daw sila ng Cabanatuan sa bandang hapon.
Mm. Gaano ba kadami ang ano, signatures para
Yun ang
matugunan yung kahilingan nila ng pagpapalaya?
siguro mas marami, mas maganda. Hangga't tuloy-tuloy na nananawagan, tuloy-tuloy na papapirma para dun sa petition.
Mm. Mm.
Kasi may online petition, tas meron din, I guess meron ding petition na nakapapel.
Mhm. Nakapapel lang.
Oo, kasi noong, hindi ko matandaan kung anong araw yon na nagpunta rin sila sa Malacanang para mag-submit nga nung petition na napapirmahan nila doon sa may Quiapo.
Mm. Para sa clemency, oo.
Doon sa, yung simbahan kasi doon sa Quiapo ay tumutulong sa kanila para magpapirma.
Hmm, mm.
Hindi ko
So, malaking bagay yun ano, kung tumutulong din ang simbahan sa kanila, oo.
specify kung ano. Oo, actually yung UCCP ay simbahan yun, United Church of United Christ, ano?
Mm. Ay mga church.
United Church of Christ in the Philippines.
Yes.
Sama-sama yan.
Mm.
Merong yung pangunahin na talagang nananawagan ay yung taong simbahan at saka syempre meron din tayo sa legislative, sa ano, sa mga Makabayan Bloc, tapos iba-ibang klase pa ng grupo na talagang
Mm. Mm. Umabot na kasi siya ng 40 years old ano, ilang taon yung pinagsilbi mm.
1985 siya pinanganak. Oh, 15 years na siya.
Mm.
Almost 15 years siya na 2010 kasi siya na ano eh, nahuli eh.
Mm, 2010, oo.
So, ibig sabihin nun, oh, di 40 minus 15, di 25 years old pa lang siya noon nung
Oo. Naubos na yung kanyang ano,
na-recruit siya. Kalendaryo. <laughs>
Yung kanyang ano, kasi ang pinaka-prime ng buhay mo is 20 yan eh, 20, 25 hanggang ano sana yan, bago 40.
Oo. Mm.
Pero naubos na, no, dahil dun sa ganong kaso.
Mm. Mm. Pero malaki pa rin naman yung pasasalamat ng pamilya ni Mary Jane kasi nandito na nga siya sa Pilipinas.
Ayan. Mm.
Pero, oo, kasi kasama na.
Oo, malaking bagay ano na na kasama na siya.
Mm.
Mm.
Yun nga lang, kasi syempre, compared mo yung safety niya sa kulungan sa Indonesia dito.
Mm.
Kasi yun yung isa sa mga ikinakatakot nung lalo na nung nanay at tatay niya eh.
Ng pamilya. Mm. Ang layo ano, wala silang magagawa.
Kasi, oh, hindi, yung safety niya doon sa kulungan kasi pwedeng doon kasi siya balikan ng mga binulabog niyang drug, oh, sindikato, tsaka na, oo, kasi mas safe nga naman siya doon.
Kulungan sa dito sa Pilipinas. Oo. Mm.
Kung ikukulong din siya dito sa Pilipinas.
Mm.
Kasi yung nanay mismo niya ang nagsabi eh, na Kung ikukulong lang din siya dito sa Pilipinas, eh mainam pang doon na lang siya sa Indonesia.
Mm. Oo.
Kasi, yun nga, yung mga binabulabog na drug lord, drug syndicates, nung nahulihan siya ng 2.6 kilos ata ng drugs, no, sa airport dahil pinadala sa kanya ng mga illegal recruiter. Dito siya balikan sa Pilipinas. Kaya nga naman talagang todo ang panawagan nila na
bigyan siya ng clemency at makalaya na siya doon, ano.
na Ibigay na ng ang clemency.
Oo.
Yung alam mo yung isa sa mga nagpadala ng statement, isa sa mga nagpadala ng statement sa or naglabas ng statement para kay Mary Jane, yung international organization ng mga lawyers. Teka, ito ah.
Sige. Share natin.
Ito, yung IADL, International Association of Democratic Lawyers. Sinabi kay Pangulong Bongbong Marcos na yung agarang clemency ay talagang nasa kamay niya.
Ibigay na. Ay, kumbaga siya ang decisive para lumaya talaga si si Mary Jane.
Hindi na niya Oo. Yes. Kasi Oo, hindi na daw kailangan pa na idaan pa sa mahabang proseso. Dahil 15 years naman na siyang nakakulong doon sa
Sa Indonesia.
Indonesia. Oo. At yung clemency grant ay maituturing siya na isang humanitarian move, makataong hakbang. At ano na din, salamin ng pagbibigay na talaga ng justice para kay Mary Jane kasi 'di ba, nakakulong na nga yung ano eh, yung mga illegal recruiters eh, 'di ba?
Kay Mary Jane.
Kaya yun, marami ang nananawagan actually na talagang palayain na siya dahil sapat-sapat na yung ano, paghihirap niya at yung,
Yung taon na pinagdusahan niya doon sa ano, sa kulungan.
Kaya tapos para makapiling na rin niya yung mga ano niya, pamilya niya, yung anak niya na hindi niya nakasama.
Pamilya niya. Lumaki na, no, yung anak niya.
Oo, matanda na pareho.
<laughs> May edad na yung anak niya.
Oo, tapos sabik na sabik sa kanya. Tapos si nanay, tsaka si Nanay Celia, tsaka si Tatay Cesar na pareho na yatang may sakit pa. O di ilayo naman ni Lord na kaunting panahon na lang din talaga ang gugugulin o magiging pagsasama nila.
Pagsasama nila.
O, pero ayun. So hopefully nga ano, pumayag na si PBBM.
Yan na, mabilis. Magkaroon na ng mabilis na aksyon mula doon sa ating presidente.
Oo. So bukas, so lahat, oh, I'm thinking, or siguro, lahat ng mga activities na yan na dire-diretso ay Oo, na masundan natin.
Masundan natin. At makapag-update tayo sa mga tagapakinig.
hopefully, Ano, bukas nakaset yung schedule natin na doon makapag live coverage tayo bukas doon ng programa. At makahingi na rin tayo ng actual na interview doon sa kanyang mga magulang kasi nga, 'di ba?
Para mai-broadcast din natin locally yung panawagan ng kanyang pamilya. Actually, tinatanong ko nga kung, kasi sabi, mag-LGU hop daw sila. LGU tsaka SK, sabi ng Migrante International.
So, makakarating dito sa atin sa Guimba.
Tinanong ko kung makakapunta ng Guimba, o di, ano, magandang mai-broadcast natin yon para mas, 'di ba, kung dito sa Nueva Ecija, malaki malaki yung makuha nilang suporta. Dapat nga lahat ng tao sa Nueva Ecija eh.
Mga kababayan eh, no?
2 million yan. Oo, 2 million ng 2 million mahigit yan. Sana makapirma doon sa kanyang petisyon kasi talagang kay, ano na, it's high time na makauwi na siya dito sa Nueva Ecija.
Radyo Natin.